Umabot sa two hundred three million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa pananalasa ng habagat at Bagyong Carina. Tiniyak naman ng Department of Agriculture na nakaposisyon na ang ipapamahagi nilang tulong sa mga apektadong magsasaka. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Grabe ng baha dito sa Licab, mga bro. Marami na naman nalubog na palayan, mga bro, dito. Ayan, gra- grabe yung agos.
Nagmistulang ilog na ang palayang ito sa bantog ng Munti, Licab, Nueva Ecija. Napuno na kasi ng tubig ang sakahan matapos ang paghagupit ng habagat at superbagyong Carina. Ayon sa Department of Agriculture, sumipa na sa higit two hundred three million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Sa pulang two thousand five hundred seventy-four metric tons na produksyon, siyamnapu't apat na porsyento ay palay. Nasalanta rin ang mga taniman ng mais at gulay.
Ang malaking damage ay sa Cotabato at sixty-five million. Sumunod sa Oriental Mindoro at fifty-nine million. And then Pampanga at forty-three million. Sa Bulacan ay three million lang.
Karamihan nito nasa early uh, early vegetative stage. So pwede pa naman makarecover yan.
Higit siyam na libong magsasaka ang naapektuhan ng habagat at superbagyo. Nakaposisyon na ang mga tulong na Department of Agriculture sa mga regional office ng ahensya. Kabilang ang seventy-two thousand na binhi ng palay, forty thousand na binhi ng mais at twenty-five thousand pesos na sure loan o pautang. Nakaantabay din ng isang bilyong pisong Quick Response Fund na handang ipamahagi ng ahensya. Kaugnay nito, iginiit ng Department of Agriculture na nananatiling sapat ang supply ng bigas at walang dahilan para magtaas ang presyo sa merkado.
There's no reason to worry na magtaas yung presyo ng uh, bigas dahil again, maganda yung harvest natin ng dry season. We have enough harvest. Uh, yung ating importation, uh, mataas din yung level ng importation. So yung ating stock inventory.
Ipagpapatuloy din ng D A ang pagbibenta ng tig twenty-nine pesos na bigas. Pero sa ngayon, tanging sa mga Kadiwa store ng Bureau of Animal Industry at San Jose, Bulacan makabibili ng murang bigas ng D A.
Ang instruction ni Secretary ay doon sa mga areas na pwedeng magtinda ng P twenty-nine sa Kadiwa ay pwede magtinda kasi marami ring mga lugar na binaha.
Mm-hmm.
Uh, at uh, yung iba naman ay of course priority yung mga relief operations.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.